Hello guys. Good morning, good morning everyone. Aalis na kami, so ito ang style ng Japan, ano. Pag aalis na, liligpit namin yung ano, yung dumi namin. Kaya yan, walis-walis. Kailangan malinis, malinis na yan pag ano namin. Pag alis namin, kailangan malinis na yan. Gaan ko daw, palihog. Rice cooker. Kaya lilinisin ko lang ito. Uy, siya. Asa ang lamp? Lamp. Kinahanglan ibalik to. Lamp. Ah, nara di ay. Ayan. Linis na ako guys. Makikita nyo mamaya, papakita ko sa inyo. Ganito ang style ng Japan. Ano? Kahit nagbayad ka guys, kailangan ano, linisin mo yung ano mo, yung pinagkakalat mo para ano, para mamaya yung maglilinis dito, hindi, hindi na sila gaano nahihirapan kasi malinis na. Ganito ang sikreto ng Japan guys, kaya malinis sila. Gomi, madaano yung gomi kuko? Ano mo dito? Ah, gilabay ng gomi? Wala pa man diri. Wa pa man ko nagkuan. Sa aircon. Ay, ayan na guys, nakita nyo na. Niligpit na namin yung ginagamit namin. Ayan, niligpit na namin lahat. So, makita nyo. Ayan. Niwalis ko na. Mamaya naman yung ano dito, tagabantay dito, i-vacuum naman nila guys. Ayan. Now, Kita nyo, malinis na, di ba? Ayan. Yan guys. Kailangan. Ayan. Ayan. Malinis na siya. Ganito lang ang technique ng Japan. Kaya malinis sila palagi. Ayan. Koko, rice cooker to are da yo. Seihanki to. Ay, mada aru. Ayan guys. Tapos yun dito rin. Aray, nande kore sutete nakatta no?
知ってる？
Sutete ru yo. Ayan guys. Niligpit na namin.
これ捨てるって
Ayan. Dito, mag-goodbye na kami sa... Ganda dito guys. Talagang fresh na fresh. Pero siguro pag summer, mainit din siguro pag summer, mainit na mainit din. Pero ang maganda lang dito, may aircon sila guys. So, ayan na. Ano ko na. At babalik ko lang to sa ano. To, dito sa pinagkunan ko guys. Ganito lang naman dito. Ay nako. Ayan. Enjoy kami sa two nights. Two nights namin na stay. Two nights kulang pa yun. Lalagay ko lang siya dito. Now, ayan. Dito kami nag-stay. Yan guys. So, yan lang sinabi ko lang sa'yo. Ang rule sa inyo sa dito sa Japan na sa Japan, pag after ng after mong gamitin yung place nila, lilinisin mo rin. Kahit hindi yung sobrang linis talaga na nag ano, yung maano ka na, madulas ka na sa kalinis, hindi. Pero ano lang, iwalis mo, linisin mo, ayan. Yan, kagaya niyan, di ba? Malinis na. Okay.